Ito, sir.
Hanggang dito lang po ko kasi ang dulas. Yan po guys, ah, dumaan kami dito ngayon kay Nanay Milba, Lola Milba, yung may mga maraming mga apo. So naba, nabalikan to ni Bro Tata dito. So ngayon din mayroong nag-abot, nag-abot, pinadaan sa atin. So kaya nga dumaan kami dito ngayon kasi mayroong nag-abot din. So ibigay natin. Sana nandoon sila sa bahay nila ngayon. Siguro ang mga bata ngayon nandoon sa school. Ah, sana si Nanay Milba nandyan lang para makausap din natin. Sige. Bro. Yung bahay na nandoon sa itaas, sa nakaraan po, dito lang natin sila pinatawag. Dito natin nakausap. So ngayon puntahan natin sa bahay nila. Baka nandoon. Tanghali kasi ngayon. Ah, tingnan lang natin.
Dungog. Tara. Tapos ba?
Ilang uto ng bigas
Ah, so ato, parang rin sila.
Red sige na ihatag ano para makatabang din. Yan po guys eh, Bro Tata na lang.
Yung uh, puntahan natin. Hindi ano si ano, bro, hindi siya makaakyat.
Sobrang tarik.
Tarik kasi. Sa madulas. Oh. Diyan na may tao. Ayo! Ayo! Ay to. Wala, wala klase mga bata.
Wala mo eskwela.
Ha?
Wala sila mo eskwela kay kanang na, ang kani sila ba siya kay kanang nagsakit ang ngipon.
Sakit ang mga ipon sa nail. Ah, kini ano mo kila? Ha?
Kuan kanang siya ra mang usa niya.
Sir, usa wala sa kauban.
Oh.
Kasi lola nimo ayam eh.
Nilakaw, tawag ka sa ka sa ka.
Ah. Pwede ba ato tala ato boss na si Bro Rene? Meron siyang ah uh, na po eh paabot na tulong.
Oh. Yeah.
Yan ah. Uh, wala pa dito si Nanay Milba. Nandyan pa daw sa baba, sa ibaba. So ano, pinuntahan sa kanyang apo. Yan sa ano, mga nakaraang araw. Uh, balikan po natin sila dito. Uh, naabutan natin ng biyaya. So ngayon uh, si Bro Rene, bumalik na naman kami dito para uh, meron ding ipaabot. Uh. Ay Milba! Mayong udto nimo diha. Kadim ka gikan.
Dara mo ko sir mag mag hinahinay pa ko gabi sa akong basura.
Ah, namasura ka nay. Pwede ato lang sa tadi ato, boss, na si Bro Rene dito, naghuwat. Na siya surpresa sa inyo ba?
Ang mga to ko sir.
Nandiyan lang sa boss. Diya ba? Kaya di mo sa kasagka dire. Hmm. Ali. Dito lang tayo sa ibaba, nay ha.
Sir?
Diya lang ta sa ubos mag kuan ba?
Oo.
Istorya kay di mo sa kasagka dire. Lisod man ang daan diyan oh.
Lisod gud sir.
Ayan. Ah, dito na sila bro. Pinapababa ko lang dito.
Ito bang rin? Yan po guys ah, hindi, hanggang dito lang po ko.
May may udto, sir.
Hanggang dito lang po ko kasi ang dulas po. Ah, lakas ng ulan kanina, ang dulas sa ano, daan. So nandito na po sila si nanay, Ayami at saka mga bata. Ayami, ah, dumaan kami dito ngayon kasi mayroong nagpaabot po para pangdagdag ninyo pang konsumo, ha?
Sila.
May nagpaabot si ah, maraming salamat ni Lil, Lila Lila Esquilio Bueno. Lila Esquilio Bueno. Maraming salamat. Nag-abot po siya ng ano, four thousand. one, two, three, four. Yan, four thousand. Ha?
Salamat, ma'am ha.
Uh, oh, ma'am.
Oh, sa ma'am, sir. Ma'am, sir.
Ma'am Lila, oh, salamat.
Salamat, daghan kayong salamat, ma'am, sa grasya nga gihatag ninyo.
Uh, uh,
Salamat inta, ma'am. Nakakuan rin mo sa mong kapobre, ma'am. Nga grabe yung pobre namo, ma'am.
uh. So mga bata, ah, na mga apo, wala na eskwela karon.
Wa gyud mo eskwela kay hadlok sila sa dentist ba. Kay naman sila yung mga uyog ba ito.
Ah, tag-ibot eron.
<laughs>
Si Ayame, Ayame, nagtrabaho na ka?
Wala nag mga apply nangita pa ko kay kuan. Mao pa po'y pag-ipon.
Oo. Ah, mga bata, mga apo nimo.
Hapit na po siya mga eighteen, sir.
Ngita na po ko.
fourteen, eighteen na sir.
Ah. Yan po ay yan lang po ang ano namin ngayon na na- napadaan lang kami dito. So ako hindi ako nakaakyat doon sa bahay nila, si Bro Tata lang. So yan po, naibigay na po natin. Matagal-tagal na po ito kasi ilang beses po kaming dumaan dito, walang tao dito sa bahay nila. Unsa may negosyo niyo karon?
Kanta.
Sa may gigamitan ninyo sa inyong mga hinabang?
Sir, napa may gamay gina akong gibilin-bilin, sir, kay ipalit-palit ako basura, sir. Ako ning negosyo ang uban.
Hmm, puhunan.
Ah, puhunan niyo sa ano?
Hmm.
Ah, nangangalakal.
Panabuhonan, naram gid sir akong gitangkil-tangkil gud, sir. <laughs> Um, na,
Oh, nangangalakal. Oh. Ana gid ha kay dili ang hinabang dili na permente.
dili gid, sir, tinuod gyud na.
Maabot ang panahon nga walay wala tay hinabang, so naa mo'y magamit-gamit, ha?
Nalipay. Nalipay mo gamit, sir, nga ning abot gitong hinabang sa mong kapobre ba nga grabe gyud pobre ginamos.
Oo.
Ay mga bata nga dili biya na basta-basta mga bata, daghan bini sila.
Uh, mag-hi mo. Hello. <laughs> Ayame, salamat ha.
Salamat, ma'am. Salamat sa inyo, sir. <laughs> Ikaw po, sir, salamat sa inyo.
Oo.
Nga dili biya mi moabot sa ila ug wala pa gid mo.
Uh, uh. Sige ha.
Daghan intaw salamat, ma'am.
Uh, yan lang po, uh, yan lang po ang pakay namin dito ngayon kasi mayroon kaming biyahe. So sinubukan namin dumaan dito na mayroon bang tao. Mayroon nga. So salamat na nandito sila si nanay kasi ilang beses kami dumaan dito, walang tao sa bahay ninyo.
Yeah.
Sige ha, kanang dili ra kami magdugay.
Yeah.
Pa padayon ha.
Sige, sir.
Ah.
Salamat, sir, ha.
Ayame.
Salamat ninyo, sir.
Unsay may kasulti?
Ma'am, daghan salamat ninyo, ma'am. Daghan salamat, ma'am.
Salamat ko kay nang Sukad sukad kanang nagsige nagsunod-sunod among grasya nga ning abot.
Oo.
Nya. Salamat kay ko sa inyong nang tabang ug sa inyo nga kanang kuan.
Oo. Oo. Sige ha. Ayaw eh. So kana pagpalit mo og sudan ha. Palit sila su- sudan mga bata ha.
Palit bitaw sir, mabitang gihakot pa nako kung basura sir kay ako tay baligya og mama manang kapalit og sudan.
Uh. Oo. Kasi ang pinakabilahan ni nanay ngayon guys, uh, nangalakal, uh, bibili ng mga basura tapos ibenta din. So mayroon ng hanap buhay.
Kay kuan ba sir?
Uh.
Di wa beroy obra ron mag-uwan. At hmm, adto pud sa basura lang pud ko kay wala man po'y guna.
Mm, wala no. Mm.
O may magpaobra ron.
Mm. Uh, sige ha.
Mag sige sir.
Bye-bye na. Uh, bye-bye na ha.
Salamat sir ha. Bye-bye ma'am. Salamat kayo ma'am. Daghang salamat.
Mga bata, bye-bye. <laughs> Ayaw may ato sa niya. Sige, ayaw na mong biyahe.
Sige sir.
Sige ha. Kaya na kami itong puntahan sila ay.
Sige sir ha. Salamat sir.
Sige.
Salamat sa taon ninyo sir. Ma'am, daghang salamat ma'am. Salamat.
Sige.
Sige.